So ito po itong video na to tungkol kay Coach Chot Reyes uli. Meron siyang panibagong interview sa Esquire magazine, okay? At sa totoo lang ako personally gusto ko matapos na tong issue na to. Okay? Sa totoo lang, gusto ko din tumigil na yung pong mga pambabash dito kay Coach Chot Reyes. Okay? Pero para sa akin kasi hindi siya titigil hanggat hindi natin masarado lahat ng mga detalye sa nangyari. Kailangan maintindihan muna, tanggapin muna natin kung ano yung mga nangyari, saan nagkamali, 'di ba? At pag natanggap natin yun, hopefully we can move on. Okay? At tigilan na yung pambabash kay Coach Chot kasi totoo naman, sumobra din naman yung iba. Okay? Pero pag-usapan po natin yung kanyang interview sa Esquire kung saan nagkwento siya about sa buhay niya, yung kanyang early days sa coaching, yung kanyang mga unang stint sa Gilas. So okay naman yun lahat. Okay, pumunta tayo doon sa part kung saan tinanong siya ni MVP uli para maging head coach ng Gilas para palitan si Tab Baldwin. Okay? Doon naman, bakit tayo babalik doon? Kasi doon naman talaga nanggaling yung galit. Okay? Alam nyo, normal naman yung nagki-criticize ng coach, nagki-criticize. Normal yan. Diba? Kahit anong sports may ganun. Pero yung galit kasi kay Coach Chot Reyes, doon nagsimula yung sa pagpalit na yon. Kasi ang feeling ng mga Gilas fans, maayos na yung takbo kay Coach Tab Baldwin. O tapos dahil gusto ni Chot na siya yung mag-coach ng World Cup sa Maynila, 'di ba? Eh parang nausog na itsapuwera si Coach Tab at siya yung pumalit. So basahin po natin yung sinabi ni Coach Chot ha, tapos try natin mag-react. It's really hard to say no to the call of flag and country. That was the 1st of February. There was a game na pala Feb 21 and I didn't know there was no team. I thought all the time they were practicing and then wala palang team. They were really struggling and hustling to put a team together, so that was the situation where they really needed somebody to step in and fill the team for the window of games towards the latter part of Feb. Okay, so yun yung kanya sinasabi. Nung pagpasok daw niya, parang magulo, parang wala pa palang team na naka-ready. Ayun. Pero kumbaga sa akin naman ha, this is one period. 'Di ba? Posible naman na nung time na yon medyo magulo. It doesn't mean na hindi na siya kayang ayusin noon ni Coach Tab. 'Di ba? Pero nung time na yon, magulo. So siya daw yung nag-ayos, okay? At para sa akin po, walang question para sa akin na yung ginagawa ni Coach Chot Malaking part dyan pagmamahal niya sa bayan. Wala akong question doon sa pagmamahal ni Coach Chot sa Pilipinas, sa basketball, sa Gilas program, mahal niya yan, walang question. 'Di ba? Kaso yung nangyari lang nung time na yun, yung pinagtatalunan natin eh. O so, ito yung sumunod na sinabi niya. "That's how the appointment came about, and unfortunately, a lot of people think up to now that I asked for it or that I grabbed it from Tab, that I took it from him. Not at all. In fact, I was Tab's biggest cheerleader. I would always tweet about how happy I was with the performance of the team." Okay? So yun yung kanyang side doon na iniisip daw natin ng mga fans na inagaw niya kay Tab. Hanggang ngayon pa rin kasi yun pa rin yung <laughs> iniisip ng mga fans. Totoo naman yun. 'Di ba? Pero sabi niya, hindi ko inagaw kay Tab yan. Wala akong problema kay Tab. So yun yung sinasabi niya, "I did not ask for this, I did not apply for this." Yun yung kanyang sinasabi. Sana mapanood din to ni Coach Chot ha, para ma-try kong explain sa kanya. Ito yung pwedeng isagot dyan ng mga fans, okay? Nung sinasabi niyang hindi nila inagaw ito kay Tab Baldwin. Kung totoo na hindi inagaw kay Tab Baldwin itong posisyon ng coach na ito, kumbaga walang problema kay Tab Baldwin, talagang gusto lang ni MVP si Chot. Ito tanong ko, bakit hindi man lang isinama si Coach Tab Baldwin sa grupo? Kahit assistant coach o deputy manager o defense coordinator o recruitment. Kasi ang feeling ko at that time at hanggang ngayon at hanggang bago matapos yung World Cup, eh gustong makasama ni Coach Tab Baldwin sa World Cup. Kasi pinaghirapan din niya yan eh. Yung, di ba yung Gilas Cadets program and yung mga ginawa niya, ang ganda nung nasimulan niya eh. Eh, gusto niya sana kasama siya kahit papano. Kahit hindi na siya ang the one calling the shots. It would have been very special for him to be part of the World Cup. Kung talagang hindi nyo inagaw kay Tab Baldwin at walang masamang tinapay, walang ano, bakit hindi nyo sinama kahit anong posisyon man lang? Actually, kung ginawa nyo yun, baka wala yung problema ngayon eh. Yun eh. Bakit? Meron bang nakaaway si Tab Baldwin dyan sa SBP? Di ba? Meron ba siyang nakaaway dyan? Na miyembro dyan sa SBP, kaya ganon? Di ba? Yun yung problema eh. Kaya galit yung mga tao kasi ang feeling ng mga tao, hindi sila pinapakinggan. Hindi sila Hindi naririnig yung mga reklamo nila. Hindi naririnig. Yung kumbaga parang hindi kami pinapahalagahan. 'Di ba? Kaya tingnan mo yung ginawa nila Coach Tim Cone kahapon, 'di ba? They were trying to mend bridges, they were trying, 'di ba? Sinabi niya, ginagawa namin ito dahil sa inyo para maligaya kayo. 'Di ba? Iyon eh. Siguro yun lang yung kailangan ng fans eh. Kailangan lang na maramdaman ng mga fans na pinapakinggan naman kami. Kaya nga ang compromise ko nung panahon na yon, kasi active na ako noon eh, ng mga one year ago, yung mga bring back Tab na mga issue na yan, ipasok na si Tab kahit anong pwesto. 'Di ba? Kahit anong pwesto, kahit ikaw pa rin masusunod, pero nandyan si Tab para mapagbigyan lang yung pong mga tao. Para, 'di ba? Kasi ang feel ng mga tao parang inagaw talaga eh. Sasabihin nyo, hindi namin inagaw, hindi namin, ba't hindi nyo isama? Eh gusto naman ng mama. Gusto nung mamang sumama sa World Cup. O, tapos na yung World Cup, hindi siya nasama. <laughs> 'Di ba? Masaya sana, 'di ba? Kung nandun siya, 'di ba? It would have made so much difference, Coach Chot. Yun yun. 'Di ba? Idagdag mo pa yung sa kay Coach Josh. Eh, kumbaga, dumagdag na lang 'yun eh. Dumagdag na lang 'yun eh. Na feel ng mga tao mas maraming deserving na local coaches kaysa dun sa pwesto ni Coach Josh. Dumagdag na lang 'yon. Pero hindi naman 'yun yung main eh. Tapos yung pagkatalo sa Southeast Asia na nabinawi mo naman. So okay na 'yon. Diba? Pero nagkapatong-patong-patong yung mga 'yon. Tapos yung mga nasabi mo na, yung mga learning experience, yung mga ganon. Tapos nagkapatong-patong eh. Ang feeling ng mga tao since last year nga, na-explain ko na din to, paulit-ulit lang tayo, pero tingin mo yung programa mo mas okay kay Tab Baldwin, o sige, tingnan natin kung mananalo yung sayo. Kaya naging ganun yung expectations sa'yo. Normal naman na i-criticize yung mga coaches at yung mga national team natin eh. Pero yung sa'yo kasi may galit yung tao eh. And actually ano din eh, kumbaga <laughs> ayoko ding makita yon. Ayoko ding makita yon kasi alam ko ano naman din eh, mahal mo din naman yung Gilas, mahal mo din naman yung bansa. And it must have been a terrible experience for you and your family. That itong whole year na ito, yung ang daming fans na gano'n, di ba? Pero yun nga eh, hindi nakikinig eh. Hindi nakikinig eh. Siguro si Boss MVP, eh, ang laki ng ginastos ko tapos nagagalit pa yung mga tao. O tapos sa SBP, parating kulang sa preparasyon, parating itong Asian Games na lang, di ba? So nagkapatong-patong. Ikaw yung nakamukha kasi, pero sa totoo lang, malaki din problema dyan yung sa pagbuo ng team ng SBP. Kasi tingnan mo na lang nga yung sa Asian Games, di ba? Ang gulo. So, and ganun din yung sa mga ibang mga competitions before. Pero, Ayun eh, yun ang punto eh. Ito dito nagkakatalo eh. 'Di ba kahit sabihin mo na hindi ko ninakaw 'yan kay Tab, hindi naniniwala yung mga tao. Kasi nga kung talagang hindi nyo ninakaw kay Tab, ba't hindi nyo sinama si Tab? Willing naman yung tao. 'Di ba? Hindi nyo siya sinama kahit anong pwesto. So yun lang yung pinakagusto kong i-point out dito sa video na to, yung reaction ko dyan. Eh, pero anyway, yun nga, kaya lang naman ako nag-react kasi nagpa-interview si Coach Chot. Pero sa totoo lang, kumbaga, lahat naman ito is tungkol lang dyan sa Gilas head coaching na trabaho eh. Ngayong wala na siya dyan sa Gilas, 'di ba sa akin, hindi naman dapat pinipersonal yung pong mga <laughs> galit na yan and yung mga ano na yan. So sana matapos na. Sana hindi na wala na yung mga masasakit na mga at mga bastos na salita laban kay Coach Chot Reyes. Okay? Yun lang naman, yun lang din naman yung sa akin. Pero dapat maintindihan eh kung saan nanggagaling yung galit eh. Kasi para maiwasan in the future. Ang lesson dito, makinig sa fans, makinig sa tao, makinig, di ba? Matutong mag-compromise. Hindi yung aawayin pa yung mga fans na mga utak talangka kayo, mga ano-ano kayo, ano, susunod lang susunod. Lalong magagalit yan kung tatawagin mo pang utak. Hindi ikaw, tatawagin pa nung mga ibang ano na utak talangka, tatawagin pa, lalong nagagalit. 'Di ba? Kung sa simula pa lang, nag-compromise na. 'Di ba? Wala sanang problema. 'Di ba? Wala sanang ano, kaso ayun eh. Or mas less sana yung bashing. Kaso nagkadagdag, dagdag, dagdag na lang eh. Hanggang umaba. Ang feel ng tao, pinilit ng pinilit. O yan, pinilit mo, sige, mananalo ka ba? O, eh, hindi nanalo. Isang beses lang nanalo, nung dulo pa. O, so yun tuloy. Kaya tuloy naging grabe tuloy yung ano, yung so, yun eh, nakakalungkot kasi dapat united tayo sana, dapat ano, pero paano tayo magiging united kung hindi nyo papahalagahan yung mga Gilas fans? 'Di ba? Kaya nga number one sport ang basketball sa Pilipinas, kaya number one sa atensyon ang Gilas dahil sa mga basketball fans. Tapos hindi nyo papansinin, hindi nyo papahalagahan, 'di ba? Mababaw lang naman kami. 'Di ba? Mababaw lang naman sa totoo lang. Tingnan mo kahapon, tuwang-tuwa kami, fans day lang, picture, selfie, selfie. Mababaw lang ang mga Gilas fans sa totoo lang. Hindi kailangan ano, pero kung aawayin pa at kung ano pa eh, kung aawayin pa at kumbaga eh, hindi papakinggan yung mga sinasabi, ganyan yung nagiging resulta. So hopefully that will serve as a lesson in the future. Lalo na pag kasing importante ng sport ng basketball ang pinag-uusapan. So, yun lang. Pero I wish Coach Chot the best. Talk 'N Text. Contender yan, malakas yan. So, yun, abangan natin sa PBA. Okay? So, thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Bye-bye. Let's go, Gilas.